Hello po! At ngayon naman ay kain na lang. Kakain tayo. Siyempre, ito na yung pinainit kong pagkain. Nakalagay pa yan sa, ano, pinainit ko siya eh. Labas natin. Ayan. O, diba? Ang bilis lang. At siyempre, yung pagkain ko, nagkalat-kalat siya kasi napakaliit na lalagyan ko. Kailangan natin ilagay doon. At siyempre, bago ang lahat, maghihiwalay na ako ng kakainin ko doon sa mamaya kasi sa sobrang dami nito. Hiwalay na ako ng kakainin ko mamaya pag nagutom ako. Kasi gusto ko talaga yung mga ganito natural na food. Ayun. Yung kanin ko, syempre, hahatiin natin yan. Alam niyo kung anong ulam ko? Banana. Banana. Ano na naman to? Naantok na ako sa totoo lang. I feel like to sleep. Pero kakain lang ako tapos matutulog na ako. Ayan na yung pagkain. Ito na yung pagkain ko. Ito, tatakpan ko ito mamaya. Pag lumamig na. At dadalhin ko yung sa siyak. Hinahati ko lang yung pagkain ko kasi hindi ko naman kaya yun. Gusto ko kasi mga pagkain na ganyan, mga natural. Naantok na ako. Kain po tayo. Haharap ako sa inyo. Hindi nyo nakikita yung pagkain ko. Lalayo ako. Ayan. Sarap. Hindi nakita eh. Banana. Sarap kumain. Kain tayo. Layo eh. Ayan. Ayan ang pagkain ko. Kain tayo, mga kapatid. Kasi full overloaded yung lamesa ko kaya dito ako kumain. Overloaded yung lamesa ko eh.
Sarap. Tapos may pinapawisan ako eh. Kaya ginanon ko. Para malamigan yung likod ko. Ang sarap talaga ng balat ng saging, sa totoo lang. Mamaya magluluto uli ako. Napakalinamnam. Parang karne talaga siya. Sure. Sarap. Init. Hindi pa kasi ako nagbukas ng palamigan. Mamaya. Kasi di ako kumain sa kwarto ko eh. Bubuksan ko mamaya yung pinto. Ng 5 minutes. Saka ako magbubukas ng palamigan. Aircon ba? Kasarap. Yan o, balat ng saging at saka macaroni. Ito yung pagkain ko mamaya. Sarap. Yummy. Kaya lang busog na ako. Ewan ko kung magluluto ako mamaya. Kasi hindi pa ako kumpleto eh. Kailangan ko pa bumili ng isda. Hindi ko na kaya. Mamaya na ulit to. Mas marami akong kakainin mamaya. Sarap to mamaya tapos may gatas. Na may luya. Hindi naman to masisira. Sarap. Sure, masarap talaga. Tikman nyo. <laughs> Magluto kayo ng saging balat.
Matutulog na kasi ako. Break time lang kasi namin, uwi kami ng 1:00, 4:00, babalik kami. Sarap! Lagay ko muna yung mga itlog dito sa aking ref. Habang nagpapahinga ako. Amoy ko eh, baka may amoy eh. Ay, i-improve ko pala yung lulutuin ko mamaya. Lalagyan ko ng nilagang itlog. Maglalaga pala ako ng itlog. Balat ng saging, pero parang tinatamad ako magluto mamaya. Pero pag sinipag ako, magluluto ako mamaya. Ayaw na magsara yung ref ko. Bakit kaya? Kailangan ayusin ko to eh. Ayun, ayos na. Hanggang dito na lang ang aking live.